Ito talaga yung matagal ko nang gustong i-makeover pero maglalaba muna ako ng Hello Kitty collection ko for today's mini vlog.
Vlog.
Kaninang umaga wala ako masyadong ginagawa kaya ito napagtripan ko itong mga collection ko.
Ko.
Nabala ko na nga din talagang ibenta lahat yan mga mare at gusto ko take all sana.
Kaya
Kaya lang mga mare, pinost ko na nga din yan sa mga page ng Hello Kitty, wala naman din bumibili. Siguro ito na din yung sign para hindi ko daw sila ibenta. Sobrang nanghihinayang talaga ako dito mga mare kasi 50-50 ayaw kong ibenta at gusto ko din talagang ibenta.
ta.
Ayan, natanggal ko na nga din sa plastic yung mga iba at ito nga nilagay ko na sa washing machine. First batch pa lang yan pero hindi pa nga din ako nangangalahati dito sa bubuksan ko. Ngayon ko lang din napansin habang binubuksan ko to, meron din palang magkamukha dito. Bali tinitignan ko nga din pala dyan mga mare kasi yung iba hindi naman talaga marurumi, yung mga plastic lang nila. Balak ko na nga din sanang labhan lahat para bumango-bango naman kaya lang medyo makulimlim nga yung panahon.
La.
Kaya ayan, kung mapapansin nyo, sineseparate ko na lang yung mga malilinis at yung mga madudumi.
Kaya me.
Meron nga din pala dito na may pa-pearl pero napakadumi kaya lang hindi ko siya pwedeng isama dito sa washing machine.
Baka
Baka kasi masira at sayang naman. At dahil nga konti lang yung nailagay ko kanina, eto nilagay ko pa nga din itong isang laundry basket. Isang paikot ng washing machine pa lang yan mga mare pero tignan nyo naman napakadami pa. Sa totoo lang talaga yung buong araw ko ginugol ko talaga lahat dito. Di na nga din talaga ako nakaluto ng ulam dyan at nagpabili na lang ako ng ready-made.
to
Minsan kasi mga mare kapag nauudlot or paputol-putol yung trabaho ko, lalo lang ako napapagod. Ito din talaga yung pinapahalagahan ko dito mga mare, yung ibang collection ko ay authentic talaga.
good ga
Sobrang cute nito at malinis naman kaya hindi ko siya lalabhan. At ito na nga mga mare, kinuha ko na nga din itong mga nasa ilalim.
at lim
Nina, habang naglilinis ako dito, tinignan ko nga din at nag-review ako ng video ko.
ko
Hindi ko din kasi alam kung ilang piraso itong mga collection ko na Hello Kitty. At ayun nga, binilang ko na lang doon sa na-shoot ko kanina, 100 plus pala. Kahit ako mga mare, wala talaga akong idea dito sa mga collection ko na to. Kung mapapansin nyo nga din pala mga mare, itong lalagyan na to ay pinasadya ko nga din pala yan at pinagawa ko yan kay tatay.
ko
Parang natatandaan ko yung nagastos namin dito around 5,000 to 6,000 pesos. At dahil nga si tatay lang ang gumawa, hindi na ako nagbayad ng labor.
or
Napapansin ko mga mare, parang hindi ako natatapos, sobrang dami talaga. At ito na nga din yung mga napili ko na malinis at hindi na kailangan labhan.
han
Pagkatapos ko nga dito sa baba, ayan, umakyat na din ako dito para naman kunin yung mga figurine. Mga maliliit nga din pala akong display dito, yung mga iba galing pa sa McDo. Sobrang pinapahalagahan ko talaga yan mga mare, kaya nung pagbili ko, bumili ako ng mga plastic para nga ibalot sila. Tapos yung mga iba dyan, hindi plastic yung ginamit ko, acetate box.
la
So ganun pa man, tignan nyo naman ito nakuha kong dumi, napakadumi talaga ng mga plastic.
tik
Makalipas nga din ang mahigit isang oras, ayan, natapos na nga din itong first batch ng paglalaba ko.
ko
Bali dito sa lugar namin ngayon, umaaraw tas biglang uulan.
lan
Eto, pagkatapos ko nilabhan to, mabuti na lang at merong araw. Kaya naman sa mga oras na yan ay nagmamadali talaga ako. At ito na nga mga mare, sa isang batch ay nakagamit ako dito ng apat na ipit na hanger.
ar
Agad ko naman ding sinunod itong second batch mga mare at para nga makapagpatuyo na rin.
rin
Buti na lang din at medyo malaki itong washing machine namin kaya madami na din ako mailalagay. And after ko mailagay, ayan, balik ulit dito at parang hindi talaga natatapos.
ay
Sa totoo lang din talaga mga mare, hindi ko na alam kung magkano lahat yung mga nagastos ko dito kasi nga hindi naman din minsanan yan yung pamimili ko. Dati kasi talaga mga mare, napakadami nagbebenta sa online ng ganyan.
ko
Dahil nga collection ko ay talaga naman hindi ko pinapalampas.
May mga senaryo pa nga na hindi ko na talaga sinasabi kay Daddy yung mga paparating kong order. Natapos ko na nga din pala lahat itong mga maliliit na Hello Kitty, kaya eto, tinapon ko na yung mga plastic na pinaggamitan ko. At itong mga malilinis na Hello Kitty, nilagay ko na muna dito sa sako, pero take note, malinis naman to. Bale, itong mga sako na to, binili ko doon sa mga nagtitinda ng yelo dito sa amin. Biruin nyo mga mare, itong mga malilinis na Hello Kitty ay isang sako na tapos pinagsiksik ko lang. Iba pa nga din dito yung mga nilalabhan ko at lalabhan ko pa. Itong mga figurines naman at mga ibang gamit, pinunasan ko lang tapos ayan, nilagay ko na lang sa iisang plastic. Sa mga oras na yan mga mare, sobrang pagod na pagod na talaga ako dito. Kaya lang at dahil nga inumpisahan ko, ayan, kailangan ko talagang tapusin at nilinis ko pa nga din itong lalagyan nila. Fast forward and finally natapos at nalinis ko na nga rin to and ipapakita ko naman sa inyo itong before and before ulit. Saka na yung after mga mare kapag sinipag na.